Pag ginaganap mo yon, pag nanalangin ka, natutuwa ang Diyos sa'yo.
The following video is based on Bro Eli's teaching. Watch and enjoy.
Sa 7:21 ng Mateo, ganito po nakasulat, "Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit." Yun po ang prerequisite. Sumunod tayo sa kalooban ng Diyos. Sabi ni Kristo, hindi lahat ng tumatawag ng Panginoon, Panginoon papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng Ama na nasa langit. Para tayo makatiyak, kailangan tiyak natin ang ginaganap natin, kalooban ng Diyos, kalooban ng Diyos para sa asawa. Sabi ng Diyos, iibigin mo ang iyong asawa lalaki gaya ng iyong sariling katawan. Huwag kang maging malupit sa asawa. Huwag kang maging mapait sa kanya. Magtapat ka sa kanya sa lahat ng araw ng buhay mo. Maraming mga batas ang Diyos sa mag-asawa. Babae, ganun din. Tapos yung sa anak, ganun din yung mga anak aalagaan mo. Tuturuan mo ng saway at aral ng Panginoon. Sa 6:4 ng Efeso. Mahalin mo, love your neighbor. Hindi ka magiging kaaway ng neighbor mo. Maraming aral ng Diyos na nababasa sa Biblia. Gaganapin mo yun, kapatid. Pag ginaganap mo yun, pag nanalangin ka, natutuwa ang Diyos sa'yo. Parang yung apo ko. Pag tinawag ako ng apo ko, pag narinig ko na yung salitang kaka, sabi niya, kahit natutulog ako, nagigising ako. Pag narinig ko yung kaka, para bang yung boses ng mahal mong apo ay pumapasok hanggang sa kaloob-looban. Pag naglambing, hindi po pwedeng tanggihan. Pag may hiniling, eh kahit nga masakit yung tuhod ko, halika ka, halika dali takbo. Eh masakit yung tuhod ko, hatak-hatak ako eh. Hindi balin na kahit masakit na. Pagkamahal mo yung bata nun, ganun ang Diyos, kapatid. Pagka sumusunod ka sa Kanya, pinakikinggan ka niya. Ano man ang iyong ipanalangin, pinapakinggan niya. Huwag ka lang hihingi ng masama. Na kung tayo'y humingi ng anumang bagay na ayon sa kanyang kalooban ay dinidinig tayo niya.
Pinapakinggan ka pag humihingi ka ng bagay ayon sa kanyang kalooban at gumaganap ka ng kanyang kalooban. Kaya halimbawa, mahal mo asawa mo. Inakay mo ang mga anak mo, mahal mo kapwa mo tao. Mahal mo yung mga mahihirap. Tinutulungan mo yung dapat tulungan. Na yun ang ginagawa ng dating daan eh. Tinuturo ko sa mga kapatid dito eh. Walang bayad ang eskwela natin hanggang kolehiyo. Pati uniforme, pati pagkain meron. Mga hindi makapag-aral, nakakapag-aral sa atin. Paano mo malalamang pinapakinggan ka ng Diyos? Gumawa ka ng lahat ng kabutihan sa kapwa. Pag humiling ka, hindi ka niya titiisin. Pagbibigyan ka ng Diyos,